Buenos dias, damas y caballeros. Durog. <laughs> Durog itong uh, at pahiya itong uh, anak ni uh, ni Senator Rodante Marcoleta sa unang sabak niya sa debate dyan sa House of Representatives. At uh, dito sa House, nung nag-interpellate siya kay uh, uh, Minority Leader Marcelino Libanan, ay uh, sinubukan niya ilagay sa alanganin ang House of Representatives. Parang gusto niya aminin or kalabanin, ha, aminin ng House of Representatives na kinakalaban nila ang Supreme Court. <laughs> Imagine mo, Senate, congressman siya, pero uh, gusto niya pahiyain at gusto niya isabotahe ha, yung, uh, yung House, yung posisyon ng House dyan sa issue ng impeachment. At uh, gusto niya uh, parang uh, ipaamin ang House na inaaway nila, inaaway nila ang uh, ang Senado, ah, ang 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 uh, Supreme Court uh, dahil sa paggamit niya ng word na uh, defiance, defiance or uh, parang uh, parang nag uh, kwan na parang uh, defiance, yung parang uh, nilalabanan nila, hindi nila sinusunod, pasaway sila sa order ng Supreme Court ha, o or sa ruling ng Supreme Court ukol dito sa impeachment.
Eh buti na lang uh, magaling itong si uh, si Libanan, si Marcelino Libanan, at uh, nakuha niya ito na <laughs> nalagay niya sa lugar itong si Sagip Party List Representative Paolo Marcoleta at uh, pina-erase pa niya sa House record. Ibig sabihin, in history, wala ka nang wala ka nang makita na na word defiance, ha? Pina-erase niya. Pina-erase niya. Stricken out of uh, the House records. Although alam natin na nangyari yun. Alam natin na gamit ni ni uh, Paolo Marcoleta yung word na defiance. Pero sa record, sa history, at yung official recording ng House, wala na yung word na defiance. Biro mo, congressman na siya, pero ginagamit pa niyang posisyon niya para isabotahe, ha, ilagay, ilagay sa alanganin yung House. Parang uh, gusto pa niya uh, pauntog pag pag-awayin yung House. Eh sabi naman ni Marcoleta, hindi natin binabaliwala ang ruling ng Supreme Court. Nag-file nga tayo ng motion for reconsideration na pending pending dyan sa sa Supreme Court. Defiance ba yun? So, sumusunod nga tayo sa proseso eh. So, kung sabi niya, kung nag, uh, nag, nag final ruling na ang Supreme Court at uh, hindi natin sinunod, eh yun, yun talaga, parang sinusuway na natin yung uh, order ng Supreme Court at delikado yun. Pero ginagamit nga natin yung all, all avenues, all avenues para para hindi, ha? Para hindi hindi uh, hindi tayo ma masabi masabihan ng korte na uh, kwan tayo, pasaway tayo, or we are defying the court, ha? So yan, no, yan ang uh, yan ang kwan nila, ang debate nila. Pero hindi na natin ipakita sa inyo yung debate mismo kasi minsan itong uh, A B S C B N, ma, ma, uh, kwan ito, ma-stricto ito sa copyright. Kaya i-play ko na lang yung uh, yung speech ng uh, your interpellation ng anak ni uh, Marcoleta na si Paolo Marcoleta, ha, Sagip Party List. Uh, nagsisimula na rin ito ng uh, ng sarili niyang uh, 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 political dynasty si Marcoleta at uh, pas, pakinggan nyo na lang yung speech niya. Sabihin ko lang kung siya ba nagsasalita o kaya si si Libanan, okay? Ang presiding officer si uh, si um, Deputy Speaker uh, Garin. Okay, uh, play na natin to.
Sabi ni Ben Reclamador, Sagip Sara Party List, may tama ka, Ben.
Just to reiterate, the topic of the Honorable Marcelo Libanan, our Minority Leader, is Senate action to archive the impeachment case of Vice President Sara Duterte.
Mister Speaker, uh, Distinguished Minority Leader,
Yan, uh, si, si Marcoleta na yan, the young Marcoleta, si Pau, Paolo Marcoleta.
yung po bang uh, sinabi ng Korte Suprema ay are we being precluded to initiate com- impeachment complaints or we are just being taught on how to file a correct impeachment complaint by com- complying with procedural uh, steps?
Parang masaya pa siya na ang ruling ng korte ng Supreme Court, parang tinuturuan ang House paano mag-file ng impeachment.
Tayo po ba'y binabawalan talaga ng Korte Suprema o tayo tinuturuan lamang kung paano maghain ng tamang impeachment complaint?
Before the Minority Leader responds, since the question of the Honorable Marcoleta is directed towards the action of the nineteenth as well as the twentieth Congress, may we request the Senior Deputy Majority Leader to respond?
Madam Speaker, we appreciate the exchange of the gentleman regarding impeachment as well as the decision of the Supreme Court. May I be allowed to raise a point of order, Madam Speaker?
May we know the point of order of the Majority Leader?
Madam Speaker, the discussion has been
Si majority, majority leader ito.
towards whether or not the House can exercise certain powers, especially in initiating impeachment complaints. However, may I remind our members that we have a pending motion for reconsideration with the Supreme Court. Thus, we cannot discuss the same with finality this afternoon during the privilege hour. May I request the gentleman if we can hold further deliberations, uh, heated deliberations in the future, so that uh, we can wait until our final, but our motion for reconsideration has been decided with finality by the Supreme Court.
Diyan pa lang uh, sinabihan na siya ng majority leader na uh, andito pa yung uh, motion for reconsideration natin, pending pa. So later na lang natin i-discuss yan kung kung napaging final na. Pero hindi pa rin, humirit pa rin. Kaya uh, parang nilecturan na nga siya dyan eh. So kaya tuloy, nasemplang siya. Ah, na pina, pinatanggal yung sinabi niyang uh, defiance. Pakinggan natin.
What does the Honorable Marcoleta say?
Uh, May I proceed with my manifestation, Mister Speaker?
Um, Majority Leader.
Madam Speaker, can we let the Honorable Marcoleta finish his manifestation before we proceed to the next speaker to avail of the privilege hour? Thank you, Madam Speaker.
Majority Leader, I believe the Honorable Libanan, as well as the other members of the House, are actually, we have twenty-two members listed for the privilege hour.
That's right, Madam Speaker.
Yeah, so I believe a manifestation can be taken up at the appropriate time once the privilege hour has been closed.
Madam uh, Speaker, I
Si kahit si Kwan na, si uh, Congresswoman uh, yung uh, presiding officer, Garin, ay sinabihan na na kwan ito eh, privilege hour, saka na after the privilege hour mag, mag-discuss natin ito. Pero humirit pa rin. Ah, lahat na lang pinagsasabihan siya na mali-mali yung uh, mali-mali yung uh, procedure na sinunod niya, pero humirit pa rin. Siguro may instruction kay Sara.
already registered my intention to make a manifestation.
Madam Speaker, a manifestation would be on or in order. Let's allow the Honorable Marcoleta to finish his short manifestation before we conclude the privilege speech and refer the same to the Committee on Rules.
The Majority Leader's uh, request is hereby granted.
Thank you, Mister Speaker. Sa pagtatapos po ng uh, twenty twenty-four, sinabi po ng ating uh, mahal na Pangulo na ang impeachment ay hindi importante. Sabi niya, this does not make any difference to any single Filipino life. So why waste time on it? And despite the admonition of the President, the House, through one-third, one-third vote, transmitted the articles of impeachment to the Senate. Why didn't we heed the call of the President? Why did the H O R defy the President's pronouncement?
Ayun, diyan nagalit yung uh, yung uh, House. Bakit uh, uh, parang hindi lang pinag-aawayan yung pati yung, yung Supreme Court, pati kay Presidente pa. Kasi sinabi na daw ni Presidente na ayaw niya sa impeachment, bakit daw, ah, bakit daw dinefy or uh, or uh, kinontra ng House at hindi sinunod yung order ni Presidente? Defiance.
Gusto ko lang pong malaman kung bakit ganon. Parang hindi natin sinusunod ang mga pahayag ng ating Pangulo.
Before the Honorable Mark Please proceed.
Opo. At noong July twenty-five, the Supreme Court, sabi nga nila, si inilang uh, dineklara ng uh, Articles of Impeachment ay unconstitutional at void ab initio. At pagkatapos noon ay nakarinig tayo ng mga pahayag mula sa House members na tila baga tinatakot ang ating mga maestrado na pwede kayong ma-impeach din tulad ng Vice President. And despite the motion for reconsideration submitted, the Supreme Court, through a press briefer, reiterated that the decision is immediately executory, notwithstanding the M R. And the Senate accordingly adhered to the decision by archiving the articles of impeachment. So ang tanong ko lang po eh, why the continued uh, defiance on the part of the H O R? Parang tayo po ay uh, tila nagmamatigas. Samantalang ang Korte Suprema at ang, at ang ating uh, co-equal body ng Senado ay tumalima na sa sinabi ng uh, ating Korte Suprema. Alam
So twice na niya ginamit yung word defiance. Una, defiance sa order ni President Marcos na wag na ituloy yung impeachment. Pangalawa, defiance sa sa order ng ng uh, na Supreme Court na sinasabi unconstitutional ab initio from the beginning. Kaya dapat hindi na matuloy. Sa sabi ang word pag ginamit niya, nagmamatigas. Kaya dito nagalit si Liba, Libanan. I-play natin mamaya.
po natin that the Supreme Court is the final arbiter on all disputes and controversies pertaining to constitutional issues. And the decisions released by the Supreme Court form part of our legal framework, form part of our legal system sa ating bansa. Dapat po natin galangin ang ating co-equal branch. Sinabi din po ng Pangulo sa isa sa kanyang mga
Time, Mister Speaker.
O sige, pwede na tayo. Uh, nasabi na niya yun. Yun lang man. Uh, marami pa siyang sinabi diyan. Kas, parang, uh, parang ang gumawa ng speech niya, yung tatay niya. So parang ganun rin, ganun rin mga argumento niya. So pakinggan natin yung reaction ni Libanan.
The Honorable Nonoy Libanan may proceed with his um, privileged speech.
Uh, Mister Speaker, uh, gusto pong magpasalamat sa manifestation na, uh, bagamat mahabang manifestation ni Congressman Marcoleta. Pero yung sinabi po niya na may defiance ang House, parang narinig ko na may defiance ang, ang House sa Supreme Court ruling. I beg to disagree, Honorable Marcoleta, with that statement. Wala pong defiance ang House of Representatives. May motion for reconsideration po tayo. At kung sakali, I don't think ang, ang House ay hindi susunod kung final and executory na ang
Magaling talaga, manang-mana sa tatay, fake news na fake news. Si Paolo Libanan, kabata-bata, alam nyo ng background nito, ang tatay nito, siyempre lawyer. Ito artista ito, hindi pa sikat. Hindi pa sikat. Kwan lang na artista. Uh, ka, sa mga sa mga hindi kilalang mga movie na siguro mga tatay lang niya at nanay niya at pami, kaangkan nilang nanonood. So hindi hindi sumikat sa pagka-artista, ha? Hindi sumikat sa pagka-artista yung uh, anak ni Marcoleta, kaya sumali na, nagkuha na lang, ha? Naging representante na lang sa Sagip Sara Party List. Sana hindi na natin suportahan yan sa next election, ha? Sa uh, oh, yun, sabi ni Noyen Cortez Gomez, hindi abogado yung Paolo Marcoleta na yan. Nag-artista pa nga siya back in twenty twenty-one sa pelikula na Guerrero dos. O hindi nga natin narinig yun eh. Guerrero dos. Ah, baka tres, four, five, wala rin. Wala, no, no, no kwan. So artista lang, artista lang. Eh ngayon, kwan na, laos na. Ha? Sabi ni Noyen, twenty twenty-one pa ang last movie niya. Kaya eto na. Sige, kung laos ka na sa artist, excuse me, kung laos ka na sa artista, sige, maging kongresista ka na lang, ha? Sa Sagip Sara Party List. Kaya buti nga, akala mo pwede ka umarte dyan sa House. O yan, pinapa, uh, ino-object ka na ni Marcoleta yung uh, ginamit na defiance na word.
Ruling ng Supreme Court. Pero may oras pa tayo. At ito, ang chamber na ito ay ang precise venue to air our grievances. We represent all the people here, especially we in the minority. Ito yung mga, mga bagay na dapat ilabas po natin dito because this is our constitutional duty. Obligasyon natin proteksyonan ang ating duties and obligations.
Uh, another time, uh, kuwan na siya talaga, kongresista na. Bale, ni-replace niya yung tatay niya, itong si Paolo Marcoleta. Uh, bago, bagitong congressman, pero umeepal na, eh, semplang naman, pahiya. Ah, uh, gusto sana niya is, is, ilagay sa record ng House na dinidefy nila or uh, inaaway nila ang ang uh, hindi lang hindi lang ang Supreme Court pati si President Bongbong Marcos nung sinabi ni President Marcos na ayaw na niya sa impeachment. So parang pinag-awayan niya ang House, pati ang Supreme Court at ang House, pati si President Bongbong Marcos. So buti na lang wise ito si Marcoleta. Sabi niya hindi, hindi yan totoo, tanggalin yan sa record ng House. O di bokya, Bokya, try again and another time. Try and try until you succeed. Pero ngayon, pahiya ka muna.
Sa House, obligasyon po natin palakasin ang House of Representatives dahil ito po isa sa sa matibay na pagbalanse ng power.
Yan siya, oh. Si Marcoleta, anak.
Kung sobrang tapang ang Supreme Court, sobrang tapang ang Executive at mahina ang House, palagay niyo po ba tatayo ang ating bansa? Kaya lahat po tayo, obligasyon, patibayin ang kanya-kanyang mga sinumpang tungkulin. May duties and obligations po tayo. At kahit po masakit, kahit mahirap,
Ang nagsasali ang nagsasalita po si Kwan na, si uh, Roda, uh, si Kwan, si Marcoleta, Marcelino Marcoleta ng four Piece Party List na minority leader.
kailangan natin i- ipaglaban ang ating konstitusyon. Yan po ang napakahalaga sa lahat. Maraming salamat po, Madam Speaker. Maraming salamat po sa aking mga kasamahan po. And if I may, if I may move, Madam Speaker, uh, I would like to, to uh, erase from the record the statement of the Honorable Marcoleta that defiance of the uh, House of Representatives.
Yan. <laughs>
Hindi po tayo nag-defy. So move,
Uh, <laughs> parang hindi lang siya nag-speech kasi tinanggal na sa public record ng House. Ibig sabihin, kung true history, mag-research ka kung may defiance na word o, o ang Supreme Court mag-research. Uh, nag-defy ba ang House o mag-research ka tayo sa minutes ng speech? Wala na yan. Pina-erase na. Ganyan na may power sila para gawin yan. Kahit uh, may nagsabi na siya Kwan, pero kung ipa, ipa-strike out of the record, pwede gawin yan. So parang wala rin. Parang, uh, parang bokya rin. Bokya itong si Semplang at bokya itong si Paulo Marcoleta.
Madam Speaker.
There is a motion to delete from the records the statement, the House is in defiance. Do I, do I hear that right, Minority Leader? So any attribution to the statement of the Honorable Marcoleta stating that the House is in defiance of, uh, the Supreme Court ruling is hereby deleted.
Wala na.
Majority Leader.
<laughs> Wala na. <coughs> Nag-speech ka pa. Semplang ka naman pala, napahiya ka pa. Kauna-una mong speech na hindi malagay sa record ng House. Hindi maging parte ng history. Ah? At uh, wala na siya nagawa. Eh, kung yung tatay niya, syempre, magsalita uh, pa yan ng mahaba. Pero dito wala na. Ah, uh, uh, kwan na, parang bata na umupo na lang.
Speaker, I'm amenable to substitute the word defiance if
O, parang tatay talaga, gusto pa i-substitute yung word uh, defiance, pero bokya rin. Pakinggan natin.
the body will so allow.
With the permission of the Majority Leader, what's the, the,
Madam Speaker, it was my time. He was only availing of my time.
<laughs> Hindi niya alam ang rules eh. Ah, kasi pwede lang niya i-introduce yung, sabi niya, use another word from uh, aside from defiance kung may approval ng, kasi may, may kwan pa eh, hawak pa ang floor, hawak pa ang uh, ang uh, floor ng speaker na si na si kwan na si Marcelino Libanan. So sabi niya, oras ko pa rin. So chupi ka na, chupi, chupi. <laughs> Humirit pa eh. <laughs> Kaya yun, umupo na lang. <laughs> Sit down, Bobo, sit down. <laughs> Hinarangan na siya ni Marcoleta, pinagbigyan na nga. Inabuso pa, parang tatay talaga. So wala, pahiya. First attempt, bokya, pahiya, nilecturan, hinarangan. Buti naman sa'yo.
He, he, the honorable gentleman has not, has not been recognized and have not taken my seat, Madam Speaker.
um, uh, yeah. For the record,
Hindi hindi siya na-recognize kasi habang na, na, nakatayo yung uh, yung nag-deliver ng privilege speech, siya ang may right, siya ang kung sino mang gusto ipa ipatanong niya sa kanya, sino mang gusto niya sagutin, eh ito hindi nga uh, sino mang gusto niya i-recognize, eh hindi nga niya ni-recognize itong si Paolo. Kumbaga, sige, nasabi mo na yung kwan mo, natanggal na yung yung speech mo sa House record, upo ka na lang diyan. Mag, mag-study ka muna yung House rules.
we are in the privilege hour. The Honorable Nonoy Libanan has his time. He delivered his privilege speech entitled, Senate Action to Archive the Impeachment Case of Vice President Sara Duterte, and the Honorable Marcoleta signified his intention to interpolate and then later on make a manifestation. There has been a motion from the Honorable Minority Leader that statements attributing to words such as defiance be deleted from the records. The Speaker has taken action on that. May we now recognize the Majority Leader.
Okay, tapos na.
Madam Speaker.
So yun, uh, in short, uh, uh, yun na. Uh, Sinubukan ni ni Paolo Marcoleta na yung anak ni Marcoleta na nag-replace sa kanya sa uh, Sagip Sara Party List, ha? Uh, na diyan sa House of Representatives. Bagito ito, ha, si Paolo Marcoleta, dating artista, siguro ginawa ng speech na, ha, sinubukan i, i, i ilagay sa record, ha, ilagay sa record ng House na defiance yung ginawa ng uh, House, hindi lang defiance kay uh, kay sa Supreme Court order, pati kay President uh, Bongbong Marcos. Gusto pag-awayan itong itong mga executive at uh, uh, at judiciary at uh, legislative. Pero yun, binara siya ni Marcoleta, hinahin, hinayaan na siya. Mag-speech na niya, mag-speech. Siraan ang posisyon ng House ng uh, ang impeachment. Pero in, sa bandang huli, sabi niya, tanggalin na lang natin. So, tinanggal na nga. Humirit pa itong si, sabi niya, pwede ba gamitin ibang panga, ibang word na lang? Sabi ni Marcoleta, hindi hindi kita na-recognize. No? <laughs> Kasi uh, ang speaker, uh, sino man nagde-deliver ng, ng speech sa privilege hour, pwede niya i-recog-, uh, siya ang bibigyan ng, uh, pwede niya sabihin kung sino lang gusto niya i-recognize para magdebate sa kanya o gumawa ng motion o tanungin, gano'n, o gumawa, gumawa ng clarification. Eh dito, pinagbigyan na niya, humirit pa, kaya ngayon, yun, uh, napahiya siya at pinaumupo na lang. So, siyempre, uh, this is na, dito na natin nakikita kung sa tatay yun, nag-ingay pa yun. Pero siya, nung sinabi ni Marcoleta na hindi kita i-recognize at uh, pinutol na rin ni ni uh, presiding officer uh, Garin yung uh, yung uh, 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 privilege hour at uh, binigay na ng chance yung ibang mga speakers magsalita, eh tapos na, tapos ang usapan. So yan na, sinubukan pero semplang at bokya. Mag-aral ka muna, iho, ha? Hindi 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 pwede maku kasi kitang-kita sa speech niya, binabasa lang niya eh. Hindi pwede uh, speech lang ng tatay mo ang uh, bin- binabasehan mo sa speech mo. Mag-aral ka muna ng uh, rules dyan sa house, ha? Bago ka umepal at uh, masubukan mag uh, uh, manabotahe dyan sa house. Kabago-bago, gusto na ipaamin ang house na or gusto na ilagay sa record ng house na uh, they are defiant, ha? Parang binabalewala nila, inaaway nila ang Supreme Court. Yan, ha? So buti naman sa'yo, ha? Semplang, pahiya, nilecturan at bokya.
ang anak ni Marcoleta. Okay. So, we will be keeping watch ano pa man development sa House, the Senate, Malacanang, and other issues. So, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.